Kapag galit ka, huwag ka muna magsalita. Yan ang natutunan ko sa tuwing may mga bagay na nagpapagalit sa akin o mga disappointments in life. Kapag kasi mataas ang emosyon natin, nakakapagbitaw tayo ng mga salitang out of anger. Yung mga salitang iyon ang hindi napag-isipan ng mabuti. Kaya kadalasan, tayo pa ang nakakasakit ng damdamin ng iba at mas lumalala pa ang sitwasyon. Kapag galit ka sa isang tao o pangyayari, hayaan mo muna ang sarili mo mag-cool down. Hayaan mo munang lumipas ang init ng ulo mo. Huminga ka ng malalim at dahan-dahang ikalma ang utak. Doon nasusunod ang pagkakalma ng puso. At kapag okay na, pag-usapan niyo na. Mas may sense na ang mga sasabihin mo. Mas mapag-iisipan na ang mga salitang lalabas sa bibig mo. Huwag magpadala sa bukso.